Taduan na sa ni kapangyarihan ng mabiyaya, ang mensaheng ito ay para sa iyo. Gusto mo bang makaramdam ng inspirasyon? Isipin mo na may sapat ka, hindi lang para sa sarili mo, kundi para makapagbigay din sa iba. Gaya ng nakasulat, ang nagmamagandang loob sa mahirap ay nagpapautang sa Panginoon. Ang Diyos ang nagbibigay ng binhi sa magsasaka at tinapay para sa ating pagkain. Sa parehong paraan, bibigyan ka niya ng masaganang ani upang matulungan mo ang iba. Oo, pinagpapala ka ng Diyos upang maging pagpapala ka rin sa iba. At kapag nagbibigay tayo, ang mga nangangailangan ay mapupuno ng pasasalamat sa Diyos. Ang iyong mga donasyon ay higit pa sa simpleng kontribusyon. Mga banal na gawain ito na tumutugon sa mga pangangailangan at nagbibigay inspirasyon ng pasasalamat sa Panginoon. Tandaan, ang iyong pagkabukas palad ay nagbabago ng buhay. Maging kamay at paa tayo ng Diyos sa mundong ito. Pagpalain ang iba at panoorin kung paano magbabago ang iyong sariling buhay.